Ayan guys, good morning po sa lahat. For today's video, pakita ko lang sa inyo yan. Ayan guys, oh. Ayan parang may square-square na bintana. Ayan po yung daanan ng train. O yan, dadaanan po yan ng train. Dalawa po yan. Yan sa taas, meron po doon sa kabila. Yung sa kabila ay para sa Airport Express yon, yung train na papuntang airport. Hindi makikita dito, mamaya ipapakita ko sa inyo. Ito yung dadaanan ng train, nasa ibabaw na parte. Ito papunta ng Hong Kong Station. Oh, pag pupunta ko ng Central, dito ako. Diyan dadaan yung train na sasakyan ko papunta doon. Oh, at saka nakita na yung bundok doon. Doon, papasok yung train diyan sa ilalim ng bundok. At saka ikot ko kayo. Ayan, tabing dagat po yan. May dagat po guys, oh. May dagat po. Ayan, tingnan nyo. Oo. Ayan, ang ganda ng view, di ba? Oh, ayan po. Oh, di ba? Ikot-ikot ko lang, ikot ko lang kayo. Ayan yung mall namin. Yan yung mall namin. Mamaya iharap ko yung mall. Ang pangalan ng ay Maritime Square. Ayan, at nandito lang ako sa baba ng building namin. Ayan yung bahay ng amo ko nandyan. Nasa ika ano kami. O, di ba ang taas niya? Oo. Nasa ika 43 flat. O, 43 flat po yung aming bahay. Bahay ng aking amo. Ayan. Thank you so much for watching, everyone. At ako'y nakaupo lang dito. At ako'y tatayo muna kasi maghahanap ako ng washroom. Ayan, tatayo tayo. Hanap tayo ng washroom. Papasok tayo sa mall. Doon, oh, doon yung mall. May mga toilet dyan sa loob. Malinis ang toilet nila, guys. Oo, kaya dito, nakita nyo yung mga Bermuda na parang na aano siya, naaagnas, parang nalaya ba? Oh, kasi walang ulan. Diyan mamaya punong-puno yan ng mga lapag, mga kababayan natin. Diyan sila maglalapag sila mamaya diyan, mga bandang tanghali. Oh, ayan, meron na nga doon, oh, meron na doon, oh. May naglalapag na doon sa mga puno na yan. May mga maglalapag diyan mamaya. Okay, salamat po guys. Thank you, thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Thank you. Mwah!